Po natin sa telepono si National Irrigation Administration Chief Engineer Eddie Guillen, Administrator. Magandang morning!
Magandang morning!
Si Ka Tunying po at saka si Ka Jerry.
Ay, Ka Tunying, Ka Jerry, magandang umaga po sa atin. Magandang umaga po sa atin lahat.
Gusto sana namin kayong makausap via Zoom. Eh, kayo daw ay naglalakbay sa lalawigan?
Opo, galing po kami ng Isabela po. Medyo mahina yung signal kasi dito sa atin. Sorry po, ano?
Opo.
Oh,
Tumigil lang po tayo sa biyahe.
Opo, eh kayo pala ay hinamon nitong si Senator Raffy Tulfo na mag-resign.
Ang hinamon. Ayan.
At nandito po ang hinamon, ang hinamon.
<laughs>
Eh, nag-call daw kayo, call, call. Parang sabi niya, call, sige, resign.
Aha. Aha.
Ano po bang magiging batayan ng resignation o hindi resignation?
Well, alam niyo po kasi, tungkol po ito doon sa Bulo Dam natin, ano po, sa San Miguel, Bulacan, ano po.
San Miguel, Bulacan.
Oo.
Opo, kasi po ito ay, well, bigyan ko na kayo ng konting background ng project. 2014 ito sinimulan, natapos po noong 2022, ano?
Oo.
Nagkaroon kasi ng damage yung siphon, yung irrigation section na itong dam na ito noong 2022. Nung bumagyo po ng Karding yata yun, na bagyo, ano po.
Oo.
Mm.
Napansin natin may nag-leak doon sa kanal sa flume. Ano po?
Teka muna, ba't napakatagal pong ginawa nito?
So, yun po yung naayos natin.
14 hanggang 2020.
2014 hanggang 20, 8 taon ang construction po niyang dam na yan?
Opo, alam niyo naman kasi siyempre yung budget sa NIA, hindi naman binubuhusan yan, ano, pakonti-konti. So, every year, nilalagyan po nila ng budget yan, ano? At dalawang component actually po ito, isang yung high dam, yung dam mismo,
Mm.
Oo.
at saka yung irrigation facility, yung mga irrigation canal. So, inabot po ng ganoon katagal kasi yearly ang budget.
Oo.
Hindi naman yung pag nag-release kasi ng budget sa NIA, ito na, tapusin mo na.
Bulo. Oo.
Hindi naman ganoon. Yearly po nagre-release ang DBM.
Ito may pinapakita kaming video, itong Bulo SRIS South Main Canal.
Oo.
Ito ba 'yon? Yung parang tulay, parang tulay eh.
Parang tulay ng tubig.
Tulay ng tubig.
Flume po ang tawag yan. Opo, parang tulay po yan, naka-elevate po yan.
Oo.
Oh, yun nga pala.
Ang nangyari po kasi dyan, siyempre natapos noong 2015 yata yan, sinimula ng 2014 yung flume. Yung section na yan, ano po, eh, hindi naman na-test ng NIA yan kasi nga 2022 na natapos yung dam. So para kasi yung ano eh, parang hose at saka gripo yan eh.
Parang hose nga, ayun, tayo sasabihin ko.
So,
Oo. Oo.
kaya hindi natapos yung sa gripo muna, kaya hindi na-test ng NIA yan. Eh, nung natapos po ng 2022, anong bumaha, anong bumagyo, umapaw yung, so nakita na may leak, ano po. So, yun ang pinaayos po natin. Ang sinasabi ko kay Senator Tulfo po, yan ay pinaayos natin na maganda, nilagyan pa natin ng bakal sa loob.
Oo.
Eh, kaya ho, sigurado po ako na But anyway, ano yan ha, tinapos po ng, nirepair po ng contractor yan nang wala pong ginastos ang gobyerno.
Mm.
Hindi ho yung, ang alam kasi ng ating mahal na senator, may 50 million na ginastos yan.
Na pinondohan ulit.
Ano?
Ah.
Oo.
So ito back job, parang back job po, admin.
Opo, kasi yes po, ang budget po kasi ng NIA bilang GOCC, ang classification po niyan sa GAA ay MOOE. So ang pagkakaalam ng ating senador, yan ay para sa maintenance and maintenance, pero hindi po yon.
Oo. Oo.
Yung po yung mismong budget nung kanal na yan noong 2014, yung 50 million na sinasabi niya.
Oo.
So yun hong budget ng itong budget nitong parang aqueduct eh, no? Itong kanal, itong pinaka-hose na ginawa ninyo, bukod pa hindi ho ito kasama doon sa construction budget ng mismong Bulo Dam?
Kasama po lahat yan.
Ah, kasama rin.
Ang total na
Kasama
Oo.
nagastos po dyan, yes, mga 800 million po yan eh.
Mm.
Ang lahat na nagastos, ano po, kanal
yung kabuuan. Mm,
Kabuuan, oo.
at saka yung, opo, at saka yung main dam, yung mismong dam na yan, ano po.
kabuuan, oo. Mm.
Oo.
So, yung section na yan na ginawa ni Pahati noong 2014 ay halagang 50 million po yan.
Mm.
Oo.
Oo.
Pero capital outlay, hindi po siya maintenance. Again, ay inuulit ko po, ang classification kasi ng lahat ng GOCC ng budget ay MOE.
MOOE. Oo.
Kaya yun ang
Oo.
MOOE.
pagkakaalam.
So na-damage, so ginawa ulit ng contractor at no cost to the government.
To the government, oo.
So pero ano hong naging question doon na ni Senator Raffy na naging dahilan para at hamunin kayo ng resignation?
Para magalit siya.
Sabi naman po niya, baka yung hindi daw maayos ang pagkagawa. Eh, sure po ako dahil niretrofit po namin yan eh.
Mm.
Oo.
Nilagyan na ho namin ng steel plate sa loob ng kanal.
Mm.
Kaya 100% sure po ako na yan ay naayos po yan.
Oo.
Kahina-hina daw ng bagyo, nasira. <laughs>
Well, <laughs> ang totoo po niyan, ano, dyan sa area na yan, may dumaan na rin hong magnitude 7 na earthquake noong 2022 rin, ano? Parang July 2022.
2022.
Mm.
Oo, pero nung around September, dumaan yung Karding, pero hindi ho nasira yung ano ha, yung mismong dam.
Ah, oo. Mm. Mm. Dam, oo.
Oo.
You know, napakaraming laman po na tubig na nagsisilbi po rin po na flood control.
Mm. Mm.
Biruin niyo pag umulan.
Eh kailan daw ho kayo sa site inspection ng magkakasama?
Sumulat po kami sa Senado po kung sabi namin kung kailan po sila available at kami naman po ay, kami po ang mag-a-adjust para
Oh.
Mm.
makita rin po ng ating, hindi lang si Senator Tulfo ang in-invite natin, pati si Senator Pangilinan, sila Senator Gatchalian, para po makausap din nila yung mga farmers doon
Oo, oo. Oo. Mm. Oo,
Mm.
at matanong nila kung ano pa ang problema, ano po.
oo. Tingnan mo na 'yan.
Oo.
Oo.
So,
Mauobliga tuloy silang maputikan yung paa nila. <laughs> Naghamon sila. Pumunta sila ngayon dyan. Opo. Hindi, ito, tinitingnan ko yung kwan eh, sir, katakot-takot nga pala, no? Nung kailan ba kayo naging NIA administrator, engineer?
Bale, 2023 na po, last week of December 2022.
2023.
Oo,
Ah.
2022, end of 2022.
2023 na tayo talaga.
Inabot nyo pala tong lindol na magnitude 7, Typhoon Karding, signal number 4. Typhoon Egay, <laughs> signal number 4. <laughs> Malalakas pala ang lindol, bagyo. Pero ang point lang natin dito, nung nasira yung portion nung sinasabing project, ay ginawa nung contractor, walang ginasta ang gobyerno kahit piso. At ang sabi nyo, ang pagkakagawa eh matibay. Pag pinuntahan po ni Senator Raffy Tulfo, ay wala siyang makikitang sira.
Halimbawa, oo. Oo.
Eh, ugain man, itulak man niya yan, kahit na mahaba pa buhok ni Samson.
Ugain man niya, ugain man niya. Oo.
Oh, hindi po masisira yan.
Oo.
Yes po, again, itong 2022, minalos nga yan, ano, di ba? Nandyan yung magnitude 7 na, kahit i-search nyo po yan, mga July siguro, 2022, magnitude 7 ang lindol yan, ano?
Oo.
At
Oo.
Mm.
saka lately lang, itong Typhoon Egay, Doksuri, di ba? O, signal number 4 din, 2025 na yan po yan eh. Ay, no, 2023 pala, yung Typhoon Doksuri, oh.
2023. 2023.
Oo.
Oo.
Signal number 4 din po yan, pero yung ating mga infrastructure po namin, dapat natin maintindihan.
Pero,
Nasa frontline po kami, kumbaga, no? Dahil pag bumagyo, nandyan yung dam natin, yung kanal natin, yan din na nagagamit na parang drainage. So, naka-frontline yung ating mga infrastruktura. Ano po, kaya matibay po yung ating.
Hindi, pero administrator, ano po yung picture na pinapakita ni Senator na sira?
Well, yan po ang inaalam po natin, sir, no? But I'm sure po doon sa section na ginawa namin, yung sinasabi niya, yung nandun sa picture niya na flume, ano po, ay naayos na po natin yon.
Mm.
Pero, again, tayo naman po ay nagpapasalamat din. Ano? Hindi lang dapat ang ating senator, ang Senador Tulfo, ang magsumbong sa NIA o kung merong mga nakita mga infrastruktura na sira, dapat tayo rin lahat. Ano naman eh, katuwang namin actually yung mga farmers po sa maintenance ng mga irrigation natin. Hindi lang po NIA kasi may budget po na binibigay kami sa mga Irrigators Association natin para tumulo sa yes, para sa maintenance.
Oo. Para sa maintenance din, ano?
Mm.
500 pesos po per hectare.
Hindi, saka kanila yan eh. Ang totoo nun, yung mga irrigation projects, parang ang may-ari na niyan, yung mga irrigators. Kasi eh, wala naman na kayong sinisingil sa mga patubig, di ba? Zero na.
Wala na po. At ayan po ang very, kaya po walang masisiguro ko rin na walang mga ghost projects sa NIA kasi pag gumawa po ang NIA,
O wala na, oh.
Mm.
katuwang namin yung Irrigators Association namin sa pag-monitor at paggawa.
Oo.
In fact, sa signing pala ng kontrata, nandyan na sila. At ite-turn over namin sila para naman doon sa operation and maintenance.
Oo.
So hindi po pwedeng walain yung ite-turn over mo <laughs> sa ating mga farmers.
Mm.
Kaya iba po yung sistema.
Nagpa-audit na kayo? Admin, nagpa-audit na kayo, hindi lang during your term, kundi sa mga nakalipas pang taon, kung merong mga ghost projects sa NIA?
Mga nakalipa, oo.
Opo, opo. Meron na po kami, actually, noong pagpasok ko sa NIA, meron na kami kagad, yan kagad ang nirequire ko eh.
Opo.
Yung audit ng ongoing and yung mga past. Kaya nga nakita natin yan eh, yung hindi lang yan, marami pa pong mga system na po ang naayos natin, ano, ang
Oo.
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 Luzon to Mindanao, dahil nagpa-audit tayo kaagad kung ano yung mga system na may sira noon.
Oo. Mm.
Kung may mga mayroon pa din, eh, ang NIA naman po ay makikipagtulungan naman para hindi lang natin inaasa sa mga farmers ang maintenance. Pag mabigat na, nandyan naman po kami na
Mm.
Mm.
tumutulong din.
So sa audit ninyo, walang ghost, mga substandard o defective?
Substandard.
Meron mga substandard po, yun po yung mga pinapaayos natin sa mga contractors at hindi naman po kami napayag yan.
Mm.
Ano? Again, ang number one purpose po natin kung bakit katuwang natin ang IA natin sa pag-monitor kasi may sense of ownership sila, ipagmamalasakit nila.
Mm.
So, ang sinasabi ko lamang po, lahat naman ng sistema na pwede mong gawin sa pag-implement ng project para maiwasan yung ghost at substandard, ginagawa naman po ng NIA.
Mm.
Mm, mm.
Opo, opo. Okay, last na lang. Yung po Balog-Balog Dam na to sa Tarlac, eh maliit pa ako eh, ginagawa na to eh. Hanggang ngayon eh, hindi natatapos at ito po yung isa sa mga ibinabato rin po sa inyo. Ano na ba ang status po niyan? At bakit meron pong aligasyon na yun daw pong nanalo sa bidding, eh hindi naman marunong gumawa ng dam?
Actually, tama po kayo, no? Sinimulan po yan ni former President Corazon Aquino and then inabot, nag-start ng construction, yung actual construction actually noong panahon na ni President PNoy. Yung phase 2 po ang hindi pa natatapos eh. So yung phase 2, nagsimula kay President PNoy yan, pero na-terminate po nitong last administration, ano?
Mm. Opo.
2021 yata, na-terminate yung project. At ibinalik po namin yan sa NEDA, pinaaral namin ulit, nag-restructure tayo, at ka-approve lang ng NEDA na itong 2025, na ipabid na rin po natin. In fact, tama po kayo, may nanalo ng contractor dyan. At saka hindi po kami, quadruple A po ang nirequire namin, ha? Hindi lang triple A contractor.
<laughs> Hindi raw marunong gumawa ng dam?
Kaya sigurado. Yes po, maraming experience ito. No?
May <laughs> Sino po ba nanalo?
In fact, sila rin ang gumawa.
Sino po nanalo ngayon itong nung nirebid ninyo?
Santa Clara Construction po.
Santa Clara.
Eh, ito po yung gumawa rin dyan sa Casecnan, dyan sa San Roque, yung mga projects nila sa Mindanao.
Marami palang oo.
Mahusay po na contractor ito. Tinignan namin maigi yung record, background.
Yung background. Oo.
Kasi ang bilin sa akin ng ating presidente, at BBM, eh, sabi niya, dalawang presidente ng taga-Tarlac ang hindi na natapos. Pwede ba tayo naman, tapusin na natin yan?
Oo. Eh matatapos
Sabi sa akin. Kaya,
Oh.
po ba?
kaya po yan.
Kaya. Oo.
Ako po ay sigurado po na kaya matapos yan. Kasi inaral namin na maigi yung experience at saka yung capability ng contractor na nanalo dyan. Ano po?
Mm.
Sigurado po kami na kaya niyan tapusin po yan.
Last na lang po, edi hinamon kayo na mag-resign at kinol ninyo. Eh, dahil sa pinakita niyo sa aming video, ano, magre-resign ba kayo?
Eh, sigurado po ako na pag pumunta ang ating mahal na senador doon, Senator Tulfo, ay makikita niyang maayos. At saka makakausap niya mismo yung mga farmers doon.
Oo.
Baka sakali pag pumunta sila doon, makita, ma-appreciate po nila. Kasi alam niyo po ang kaibahan ng mga projects ng NIA, unlike yung mga flood control na nagka-problema tayo.
Mm. Mm.
Ang unang tatamaan kasi pagka may mga anomalyang ganyan, yung mga maliliit nating kababayan, ano po?
Mm.
Pero yung ginagawa po ng NIA, mga irigasyon, ang unang-unang makikinabang po dyan ay yung maliliit nating kababayan, mga magsasaka.
Mm.
Kaya gustong-gusto ko rin pong pumunta yung mga senador doon at makita nila yung aktual na sitwasyon ng ating mga kababayan.
Sige, sige nga. Oo.
At sana po,
Wala pang schedule, wala pang date ng joint inspection?
iniintay po namin yung pasabi po nila. Basta po kami sumulat na sa kanila kung anong araw po sila available, anong oras, kami po ang mag-a-adjust.
Apo. Oh, sabi niya last week, eh this week, eh di sana matuloy na this week at nang matapos na po ito at nang makapagtrabaho na po ang mga taga-NIA. Administrator, salamat po sa inyo.
Thank you.
Magandang umaga po.
Thank you, admin.
Magandang salamat. Just thank you na po.
Direct, thank you.
Kaya naimbag a bigat.
Naimbag nga bigat.
Naimbag a bigat po, Apo, Kabagis.
Director Loloris Guillen.
Hindi, Eddie Guillen.
Ah, Eddie Guillen.
Masamang tao lang ang takot sa dalawang to.
Kaya kung maitim ang balak,
Magtago ka na!
Anthony Taberna, Jerry Baja, Dos por Dos, Dos por Dos.